It's Showtime. Mawawala na sa ere. Ano nga ba ang nangyari ngayon sa It's Showtime na sobrang ikinagulat hindi lamang ng mga sumusubaybay dito, kundi pati na rin ang buong pamilya ng It's Showtime?
We love you, madlang. Kaya sa pagwawakas ng kabanatang ito ng Showtime at sa pagbubukas ng bagong kabanata.
Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Siya nga pala mga kaibigan, kung nais niyong mag-donate sa ating channel, ay hinihikayat kita na sumali sa ating membership club na kung saan mabe-benefit ka sa mga private chats, badges, gayon din makakatanggap ka ng ating free ebook na Steps to Christ. Ito ang isa sa mga pinakasikat na anti-stress na libro sa buong mundo ngayon. Salamat kaibigan sa inyong pagsuporta sa pag-join sa ating membership. At balik tayo sa ating topiko. Ipinasuspinde ng Movie and Television Review Classifications Board o M T R C B ang It's Showtime sa loob ng twelve araw ng pag-ere. Inilabas ang kanilang desisyon na isuspinde ang tanghaliang show noong Lunes matapos magkaroon ng maraming reklamo mula sa mga manunood tungkol sa episode nila noong ika twenty-five ng Hulyo kung saan inuugnay ang mga host ng It's Showtime sa hindi kanais-nais na asal sa segment na Isip Bata. Nakinig ang kanilang hearing and adjudication committee sa kaso. Inuutos ang kanilang mga respondent na magsumite ng kanilang mga posisyon na papel at sinunod ang isang prosesong pangligalig ayon sa M T R C B. Ayon sa kanilang pahayag, maaaring maghain ng motion for reconsideration ang mga respondent sa loob ng fifteen araw matapos matanggap ang desisyon. Nitong taong ito lamang, na-receive ng It's Showtime ang dalawang babala mula sa M T R C B para sa episode noong ika twenty-four ng Enero kung saan umano'y hindi tama na binanggit ni na Jhong Hilario at Vice Ganda ang salitang G-Spot, at para sa episode ng ika three ng Hunyo kung saan inappropriately na binanggit ni Vhong Navarro ang salitang tinggil.
Ang ganda ng boses mo, pwede kang mag-announce. Ng ano? Ng suspension.
Samantala, binanggit ng M T R C B na hindi ito ang unang pagkakataon na nasuspende ang It's Showtime ng ahensya. Noong two thousand ten, ipinataw ng M T R C B ang twenty na araw na preventive suspension sa variety program na It's Showtime. Noong ika thirty-one ng Hulyo, pinasumo ng M T R C B ang mga producer ng It's Showtime dahil sa alegadong indecent acts nina Vice Ganda at Ion Perez sa segment na Isip Bata ng kanilang episode noong ika twenty-five ng Hulyo. Sa sinasabing segment, makikitang kumakain ng cake sina Vice at Ion na ikinasal sa isang non-legal na seremonya sa Las Vegas noong nakaraang taon.
Inireklamo ng ilan na ang eksena ay nagpapakita ng indecent acts. At ito naman ang banggit ng statement ng A B S C B N patungkol sa bagay na ito.
Ay maghahain ng motion for reconsideration dahil naniniwala kami na walang nangyaring paglabag sa anumang batas.
We will submit a motion for reconsideration as we humbly maintain there was no violation of pertinent law, the statement read. We are also committed to working with M T R C B to ensure that its showtime can continue to bring joy and entertainment to our noontime viewers. Ito pa ang banggit ng G M A Integrated News na banggit ng A B S C B N. Oo mga kaibigan, ito ang nangyayari ngayon sa It's Showtime. At nawa ay maging aral ito sa lahat ng mga entertainment T V shows na pinapanood ng mga tao, lalong higit ng mga bata. Daniel nine verse eight to nine. Panginoon, kami ay talagang kahiya-hiya, pati ang aming hari, mga pinuno at matatanda, dahil kami ay nagkasala sa inyo. Pero maawain pa rin kayo, Panginoon naming Diyos, at mapagpatawad kahit na sumuway kami sa inyo. Tunay nga mga kaibigan na ang ating Panginoong Diyos ay sobrang mapagpatawad, na anumang mga kasalanan na mayroon tayo ay kanyang papatawarin. Basta ito ay hingin natin ng kapatawaran. Ngunit kung hindi natin kinikilala ang ating kasalanan, ay hindi kailanman ito mapapatawad, at ang banal na Espiritu ay lalayo sa atin, at ito ang kasalanang hindi mapapatawad, nahahantong sa impyerno. Kaya naman hilingin natin sa ating Panginoong Diyos na ang ating mga kasalanan ay makilala natin upang sa ganun mahingan natin ito ng kapatawaran sa ating Panginoong Diyos. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, hinihiling po namin Panginoon na tulungan kami na malaman ang aming mga kasalanan upang hingan namin ito ng kapatawaran at tulungan kaming magbago at talikuran ang mga ito upang madama namin ang tunay na kagalakan ng kapatawaran ninyo. Salamat Panginoon sa inyo pong pagmamahal sa amin at salamat sa inyong grasya. Purihin ka o aming Panginoong Diyos at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.